Sir.
Bakit ka naman umiyak?
Nadisgrasya po ako.
Ba't ka nag-iyak? Ba't ka umiiyak?
Kasi, kaya ganito ako umiyak. Dumating din kasi sa akin yung biyaya.
Oo.
Kaya yung akin naramdaman,
Naramdaman. Masaya.
Masaya ako.
Oo.
Kasi may biyaya na dumarating sa akin, sir.
Oo.
Kaya thank you, thank you sa lahat sa inyo.
Oo. Salamat din at pinatuloy mo kami sa bahay ninyo.
Opo.
Ayun, mga kababayan, pupunta po tayo kay nanay. Kung saan siya po yung nakausap ko ulit, na kababayan natin na medyo hirap sa buhay. Pupunta po natin, maghatid po tayo ng konting tulong sa kanila. Tara po. Ito po yung bahay nila. Nay, good morning po.
Good morning to you, mama.
Ay, good morning. Pasok ako.
Oo.
Sige, pasok po, pasok po.
Pasok na kayo.
Kumusta?
Ganito lang pa, sir.
Ha?
Nung nakita mo ako, ganun la pa din.
Ah, okay, okay. Upo ako.
<laughs> Ah, sige, sir.
Tay, kumusta?
Ganito lang, sir.
Ganito lang din. Upo ka, Nay. Kumusta ang buhay niyo dito ngayon pagkatapos ng ano, pagpunta ko dito? Ikaw, Nay, kumusta?
Ganito lang pa, sir.
Oo.
Eh, okay, okay.
Okay, okay.
Pero hindi ako makatrabaho.
Oh, dahil?
Dahil may operasyon sila. May operasyon sila,
Hindi ako makatrabaho kasi nabiyak yung aking ulo. Natahi.
Oo. Pero anong naramdaman mo ngayon?
Ha?
Anong naramdaman mo ngayon?
Eh, nagluluto lang po. At saka yung maglinis dito sa bahay.
Ah, okay, okay.
Maglalaba, ganun lang. Hindi ako makaigib.
So, kumain na kayo?
Ha?
Kumain na kayo?
Opo.
Oh, anong ulam nyo?
Ah, yung kinain namin, munggo.
Ay, okay.
Munggo na saugan yung sir ng pan.
Ngayon, ikaw, Tay, hindi ka kumuha ng gulay sa bukid?
Hindi naman, sir, ta umuulan eh. Hindi ako makalakad-lakad pumunta dyan yun.
Ah, okay.
Malamig na yun eh.
Pero kapag walang ulan, umaakyat ka, kumuha ka ng mga, Ano yung pananim mo o yung mga tubo-tubo lang doon?
Oo. Tubo-tubo na lugo na kangkong, ganoon.
Ay, yung parang ligaw na gulay.
Ligaw na gulay.
Oo. Si Nanay, ikaw, kumusta yung buhay mo dito? So, anong nararamdaman? Masakit yung ulo mo minsan?
Yung ano ba, yung mata mo masakit ba?
Kung alimbawa, sir, eh, kung wala na akong gamot, gumaganyan yung tahi.
Kumikirot.
Ngayon, anytime la pa ako nagiinom ng gamot. Kung may pera, bibili ako. Kung wala, wala la pa. Kasi apat ang estudyante ko.
Oo. So ngayon, may bigas pa kayo?
Ha?
May bigas pa kayo? May bigas pa ba kayo?
Yes, ma'am.
Meron na, sir.
Ay,
Kunti na lang, kunti na lang.
Ah, kunti na lang. O sige, magbibigay kami ng grocery ha.
Kunti lang,
Pabigay ito ni Madam Grace. Magpasalamat ka kay Madam Grace. Ha? Okay, akin na mga madam. Paabot ako ng bigas ni nanay. Magbibigay kami sa inyo ng grocery. Ito po ay pabigay ni Madam Grace.
Yes, sir.
Salamat po, sir. Nung kuwan,
Thank you po sa biyaya, sa binigay niyo sa amin.
Oo. Saan natin na? Itong bigas, ma'am, oh. Ito po yung bigas.
Oo.
Tapos ito yung itlog.
Oo, sir.
Oh, Nay, oh. Ilagay mo lang, Nay, sa ano na, itlog. Ay, dito na lang, oh.
Sir, ito lang. Ito na lang.
Mga biskwit. Tatlo to, ha. Panhugas ng pinggan.
Kakape ako, wala Wala akong
Gumagamit ka nito?
Yes, sir.
merienda.
Nakalima na akong ganito.
Mantika. Magic Sarap.
Thank you, thank you, sir, sa biyaya.
Sabon ito, sabon, shampoo at toothpaste, ha?
Hindi kami makapagsusubalit na, sir, eh, ni Apo Diyos lang mang kuwan.
Ano susubalit?
Nung makapag
Bagoong. Suka. Kompleto po ito, Nay, ha? Another biscuit uli. Gatas.
Oo.
Magatas ka. Ito, asin at saka asukal.
Yes, sir.
Kaya ano mo na lang, ha? Ay, mga noodles. Ay, ligpit nyo na lang po mamaya, ha?
Oo, sir.
Mga kababayan, ito po yung bahay nila nanay na kung saan siya po ay may sakit dahil na-disgrasya daw po siya sa motor. Then, Ay, center car pala.
Hindi, center car na, sir.
Oo.
Nag-uutang da na namin ng kuwan, pumunta sa bayan, nag-utang da lang asa. Yung mga asa ngay, asa yung nagpapautang.
Oo, sige.
Oh, yan.
O, ito po mga kabayan, mga ano namin bigay kay nanay. So, Nay, maraming salamat sa magandang pagtanggap mo sa akin, ha?
Opo.
So, lugod tayo magpapasalamat kay Madam Grace.
Kami, kahit kami po, salamat, salamat sa inyo.
Anong apelyido na yung Grace na yun, sir?
Kasi may binigay kayo ng biyaya sa amin.
Apelyido natin yung mga
Sabihin mo kay Madam Grace, magpasalamat ka sa may doon, Madam Grace, salamat po, sabihin mo.
Kaya thank you, thank you.
Sabi mo,
Wala kaming masasabi sa inyo.
Oo.
Kaya thank you, thank you sa lahat.
Oo.
Kasi may biyaya na binigay nyo sa amin.
Oo.
Kasi hindi na ako makatrabaho, sir, ngayon.
Oo. So kaya medyo hirap talaga sa buhay mo.
Yes, sir.
Oo. So anong naramdaman mo?
Kasi Ako, kahit nagagamot ako, nagtatrabaho din lapa ako kasi nag-aral yung apat na anak ko. Kaya ganito lang ako. Kaya hindi ako pumupunta sa mga bukid-bukid. Noon, pumupunta ako sa bukid. Lagi lang ako magtatanim mga mais, ganun, mag-aabono. Ngayon, wala na, sir.
Bakit ka naman umiyak?
Nadisgrasya po ako.
Ba't ka nag-iyak? Ba't ka umiiyak?
Kasi, kaya ganito ako umiyak. Dumating din kasi sa akin yung biyaya.
Oo.
Kaya yung akin Naramdaman,
Naramdaman. Masaya.
Masaya ako.
Oo.
Kasi may biyaya na dumarating sa akin, sir.
Oo.
Kaya thank you, thank you sa lahat sa inyo.
Oo. Salamat din at pinatuloy mo kami sa bahay ninyo.
Opo.
Okay, Madam Grace, maraming salamat po. Tungkol sa sobrang tuwa ni Nanay, siya po ay umiyak po. Oh, magpasalamat ka kay Madam Grace.
Sir. Thank you, thank you po.
Madam Grace, thank you.
Sa lahat ng binigay niyo sa amin.
Oh, banggit mo, Madam Grace.
<laughs>
Sabi, Madam Grace, thank you.
Ibagam kano kanya na ni Madam Grace.
Kay Tatay, Tay.
Sika latan ta, hindi ko marinig.
Ay.
Madam Grace, salamat kami ng mga magatawa ta kuwan, binigyan na kami ng Lord ng kuwan, ng kuwan mo.
Blessing.
Blessing mo.
Oo. <clears throat> So, maraming salamat, Tay.
Sobrang salamat mi sa inyo.
<clears throat> Salamat, Tay, ha. Hindi na kayo magtatagal, Madam Grace. Thank you so much. At saka sa lahat po ng mga followers ko at saka nanonood ng video, maraming salamat po. Ito na po yung biyaya namin kila Nanay. Sana po ito'y makatulong po sa inyo, ha. Thank you.
Thank you, thank you po.
Salamat, ha.
Ingat, ingat na lang po kayo.
Salamat po. Oo.
Sige po.
Kayo ang mag-ingat dito.
Opo.
Kasi maulan, basa.
Opo.
Huwag kang lakad ng lakad kasi baka may madulas ka doon.
Opo, sir.
Ha, madulas.
Hindi kasi ako lumalabas pang ganito ang umuulan.
panahon, Oo.
Kasi nakikita po kayo doon, kaya lumabas ako.
Ah, nakita mo ako?
Opo.
Okay, salamat.
Pumasok dun sa bahay ng kapitbahay namin.
Oo. Salamat, ha. Di na ako magtatagal. Thank you. Ha? Tay, thank you.
Oo, sir.
Salamat, oo.
Salamat, sir.
Mga kababayan, thank you po. At please share my video. Thank you and God bless you all. Madam Grace, thank you.